So mga old school, nandito ngayon tayo sa ground zero kung saan nangyari yung sunog noong March 8 ng madaling araw dito sa Barangay San Roque, Quezon City. Talaga pong kung makikita nyo ang kapaligiran, talaga pong natupok lahat. So ang pinagpapasalamat lang natin na walang buhay na nalagas. Dahil nga sabi nga lagi ng ating senador, ang kagamitan ay napapalitan, ang buhay ang hindi. So tignan natin yung pinsalang nangyari dito sa Barangay San Roque.
O nga pala, sa ngayon pala, magpapasalamat kami sa mahal naming Senator Bong Go sa ibibigay niyang ayuda sa amin, kung ano man yun. Maraming maraming salamat po. Pero sa lahat po talaga, sa tutuusin po, ang tunay po namin kailangan dito, materialis po talaga, financial, pambiling materialis. Halos lahat po ng karamihan dito, yung po ang hinaing. At saka generator po, dahil hindi po kami mabigyan ng kuryente rito. Mga tao rin po dito, hirap rin po makapagbigay, makaproduce ng kuryente dahil may mga ano rin po sila, hindi po kakayanin. Sana po makarating sa mga mahal naming senador to, na kahit sino man po, makatulong po sa hinaing po namin sa mga taga rito po.
Sa tuwing nakakapiling ko kayo, sa bawat higpit ng yakap nyo, buo na ang araw ko. Lilibutin ko kahit saang dako, malasakit ko'y madarama nyo. Alam ko ang pinapasan sa bawat araw na dumaraan. Ang kahirapan ay susolusyonan, pagtulong ko'y walang hangganan.
Abutin natin ang pangarap kasama si Bong Go na tila bilang lumilipad. Ang nais ni Bong Go, harapin natin ang bukas kasama ni Bong Go na may ngiti, walang pighati.
Huwag po kayong magpasalamat sa atin o sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil kami po yung mga probinsyano lamang na taga Mindanao na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Salamat, mga minamahal kong kababayan. Tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.